Bahay ito mga ka-idol. Ito yung papasukin natin ngayon guys. Pag may nahagip yung camera natin guys, please comment kayo dyan sa comment section natin.
Natin.
Saan tayo dadaan bro?
Dito tayo dumaan, ikutin muna natin.
Ayan guys, dito kami dadaan guys. Meron dyan bro. Ano kaya yan bro?
Mga idol, dito mga idol. Mga idol, yung malaking puno na. Punta kami sa paligid mga idol.
Ayan guys.
Bahay na pasukin na. Ang dami dito.
Malaki itong puno na to bro ah.
Oo.
Ayan guys. So pinagmamasdan muna namin yung paligid dito bago namin pasukin yung bahay guys no. Kasi nga panibago pa lang tong video namin dito.
Dami mga puno, mga malaking puno. Napakasukal na. Mga area mga idol. Nakasid tayo sa paligid mga idol. Matagal na hindi natin pinupuntahan mga idol. First time si ano dito mga idol. Si Ben Survival niya. First time na dito mga idol.
Wala bang tiyanak dito bro? Ano yung narinig natin kanina bro? Parang tiyanak kasi yung boses bro.
Siguro. Kasi yung mga sabi-sabi dito, iba't ibang mga elemento dito. Tiyanak ba yun?
Parang tiyanak yung boses kasi bro. Pero hindi ko masyadong narinig kasi yun.
Nawala bigla.
Yan mga ka-idol, nakikita na natin yung bahay guys. Ayan guys oh. Ayan. Yan yung bahay mga ka-idol.
Mga idol, malapit na tayo. Malapit na tayo sa bahay mga idol. Anong pakiramdam mo dito bro? First time mo dito bro.
Sobrang ano bro, parang nilalamig ako dito bro.
Ingat ka bro kasi maraming mga ano dito.
Ang dami talagang nagpaparamdam dito, bro.
Ito yung bahay bro no, na ano, yung namatayan ng dalawang bata.
Oh.
Nasunog.
Wow.
May narinig ka?
Oh. Parang may ano dito. May
Ayan guys, may narinig na kami ditong pagpaparamdam mga ka-idol, no? Yeah. Ito na mga ka-idol. Samahan niyo kami ngayon dito. First time kasi namin na ano, nag-explore kami dalawa dito guys.
Look.
Wow. Ayan bro.
Tawag dito.
Ano yun? Uy.
Yeah.
Parang palaka bro na ano.
Spider plug. Ah. Spider plug. Sorry, sorry. Ang mga idol, katuwaan lang mga idol. May narinig kami dito mga idol.
Ayan na yung bahay guys, oh.
Ang bahay mga idol.
So napaka-creepy yung bahay ito mga ka-idol. Ito yung papasukin natin ngayon guys. Pag may nahagip yung kamera natin guys, please comment kayo dyan sa comment section.
Ano natin?
Saan tayo dadaan bro?
Dito tayo dumaan. Ikutin muna natin.
Ayan guys, dito kami dadaan guys. Zoom out natin mga ka-idol, no?
Yung mga idol.
Ayan.
Kaya mga idol, dito tayo dito mga idol. First time ni Survival dito.
So ito yung bahay mga ka-idol. Narating na natin, no? Ayan. Nasa gitna siya ng gubat guys. Ayan, walang kapitbahay dito na malapit, no? Ayan, napalibutan siya ng mga pananim dito mga ka-idol, mga damo. Dahil sa tagal na rin ng bahay na to guys. Ayan. So wala nang dingding bro, no? Sa tagal na siguro nito.
Oo. Tagal na bro. Dalawang bahay na to bro. Yung una-una nasunog.
So totoo yung kwento dito bro na yung dalawang bata nasunog dito.
Oh, dati dito bro, nasunog din. Kadalawang tayo na to bro.
Ano ba? Grabe.
May dalawa na dito na wala.
May parang ng bato dyan bro. Ayun.
Oh, oh, wow, wow.
Parang na... Oh, ayan oh. Nandito ba yung kaluluwa ng dalawang bata? Ayan mga ka-idol, try natin kausapin sila guys. Baka ano, magparamdam sila ngayon kasi nag-umpisa na magparamdam guys. Kakaiba kasi yung nangyayari dito mga ka-idol, no? Parang sinumpa daw kasi ditong itong lugar na to mga ka-idol. Kasi nga, parang puro malas yung nangyayari ba. Ayan.
Dalawang bata yung nasunog daw dito mga ka-idol.
Alam nila na may pangontra tayo. Kaya, wala sila. Pasukin natin dito.
Try natin na pasukin bro.
Ayan.
Kausapin natin pag ano.
May nuno pa dito.
Ha?
May nuno.
May nuno sa loob. Meron pala oh. Ayan. Kausapin natin mga ka-idol gamit itong necrophonic. Nakaranas ka na ng ganito bro? Hindi pa.
Dito bro.
Ito. Mga ka-idol, ito na yung hinihintay ninyo. Explain ko lang mga ka-idol, no? Itong necrophonic na gamit natin guys, ito yung ginagamit din sa labas ng bansa, no, na sumasagap ng mga ano, sumasagap sila ng itong ano na to, apps na to guys, sumasagap ng, wow. Ano yun? Nagparamdam. Kausapin natin bro. Sumasagap ito ng mga boses ng kaluluwa mga ka-idol. Kaya umpisahan na natin to. Hello. Magandang gabi. Yes, ayun.
Ito mga idol.
Narinig mo yun bro?
Oo.
Ayan. Yes daw. Ayan. Baka may nuno dito. Pwede natin makausap to bro. Ayan guys, ito yung sa loob. Oh, hello, hello. Ayan, may boses.
Yes.
Ikaw ba yung kaluluwa na nandito sa loob? Oh, bata yun bro ah.
Bata nga. May bata.
Duha. Duha na bro. Talagang totoo yung ano bro, na dalawa talaga sila dito.
Dalawang bata. Oh, dalawang bata.
So dalawa kayo na nandito ngayon? Wow!
Wow, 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 wow.
It's not. Bakit? Oh, ayun bro, ayun bro.
Oo, yung bata.
Yung bata bro.
Yung bata.
Andito ka ba yung bata? Yung dalawang kaluluwa ng bata? Nandito ba kayo? Oh, ayun. Oh, narinig mo?
Nandito sila.
Dito bro, nandito.
Nandito sila, nandito. Kaya pala nagparamdam.
Okay lang ba kayo dito? Grabe guys. Hindi. May mga kasama ba kayo?
Ayun mga idol.
May mga kasama ba kayo dito?
Kinig tayo sa ano mga idol.
Ha?
Ayan, may mga kasama ito.
Hindi sila nagdilim-dilim dalawa bro.
Oo, marami sila bro, marami sila. May nakatira ba dito sa ano na to?
Sa nuno.
Nuno na ito? May nakatira ba? Yeah.
Meron daw.
Yeah, meron bro. Bakit nakaganyan yung kahoy bro? Parang dinidepinsaan niya yung ano bro.
Oo. Siguro, siguro.
Tsaka nilamo na ng ano bro, ng nuno bro.
Oo. Parang may kapre dito bro.
Ang lakas nga ng ano.
Oh?
Hello? Pwede ba namin kayong kausapin? Yes bro. Ayan. 'Di ba? Sumagot bro.
Oo. Ayun mga idol no.
Yes. Okay. Ang laki ng boses ah. Wow. Pasok tayo doon bro. Pwede pa tayo maka ano dyan.
Pwede, pwede.
Ayan. Tutuloy kami ha. Huwag kayong magalit sa amin.
Dahan-dahan lang. Pwede tayo.
Baka may ahas dito bro. Wala bang ahas dito bro? Baka meron.
Siguro, o hindi, may nagtatago lang.
Ayan. Nandito kami para malaman namin yung kwento ninyo dito. So, nandyan pa ba yung mga bata? Yung kaluluwa ng dalawang bata dito na nasunog? Ang daming pumasok ng ano, ng mga boses. Hindi namin maintindihan yung sinasabi ninyo dahil sa ano ninyo. Nandito ba sila? Parang umiyak yung ano bro.
Oo.
Bata.
Ayun mga idol.
Hello?
Makinig tayo.
What daw? So nandito talaga.
Tayo
May kasama sila guys. Oh, ayun oh. Ayun.
may bata.
May bata talaga eh. Pwede bang magsalita yung... Wow.
Oh, may bata.
Narinig mo yun bro?
Oo.
Narinig mo yun. Narinig kita. Narinig ka namin. Naririnig ka namin, bata. Wow.
Oh.
Ano yun? Nalimutan ko kasing magdala ng kandila bro. Pero next time na pupunta tayo dito bro, magdala tayo ng kandila bro.
Oo, sige bro. Sige bro. Next time.
Guys, pag may nahagip yung kamera natin mga ka-idol, pwede kayong mag-comment dyan guys. Pwede kayong mag-comment dyan. Saang sulok narito yung kaluluwa ng dalawang bata? Nasa gilid, nasa gilid. Yup, okay. My God. My God, nandito talaga mga ka-idol.
Yung mga ano mga idol no, yung mga ano.
Hello, hello, oh, na. Sumasagot yung bata guys.
Meron talaga.
Oh, naririnig ka. Ano yun? Wow. Naririnig ka namin. Ang dami ng kasama ninyo. Ewan ko kung sino yung mga kasama nyo. Hello, ikaw na lalaki na sumasagot, sino ka? Ikaw ba yung nagbabantay sa dalawang bata? Oh, okay. So ikaw yung nagbabantay? Okay lang ba sila? Yes.
Yes daw, yes.
Yes. So hindi namin intensyon na gambalain kayo dito ha. Nangangalap lang kami ng konting ebidensya. Oo.
Ano mga idol?
Nangangalap kami ng konting ebidensya dito. Oo. Huwag kayong magtaka, huwag kayong mag-alala, hindi kami nananakit din.
Yung bahay mga idol. Ano po yung bahay mga
Ayan, kasi itong bahay na to dati, nasusunog daw ito eh. Wow! Huwag kayong magalit sa amin ha. Huwag kayong magalit sa amin. Hindi kami naparito para makipag-away sa inyo. Nandito pa ba yung dalawang bata? Pwede bang marinig namin yung mga boses ninyo? Yo. Uy, bro.
Ayun mga idol.
Humihingi ng tulong bro eh. Sabi niya, help me.
Ano
Hindi ka pa ba nakatawid? Wow! My God. Ano yun?
Parang nagagalit ko.
Oo. Ayan, naririnig natin parang may sinasabi bro eh.
Parang nagagalit ko. Oo.
Nagagalit ba kayo sa amin? Bata, huwag kayong magalit sa amin. Ha? Bro, grabe bro. Parang iba yung pakiramdam ko dito bro.
Sige. Kung anong ano mo bro? Kung ano tayo?
Talagang alis tayo bro.
Ano, alis tayo? Ano ba? Oh, sige, sige.
Parang, ayan.
Parang dumadami sila bro.
So, ano, uuwi kami ha. Parang galit kayo sa amin eh.
Sige, sige bro. Oo.
Pero babalikan ko kayo ha. Magdadala na kami ng kandila para mailawan naman kayo dito. Yes, okay, yes. Sige, papayag, pumayag bro, pumayag.
Oo, sige.
Sige, oh. Sige, sige.
Kaya, ano na.
Yung sinabi ko, sige boss. Oh, ayan oh, narinig mo yun?
Oo, yung bata.
Yung bata, nandito talaga eh.
Sumagot yung bata, no?
Nandito yung bata bro.
Gusto nila ng liwanag.
Oo.
Kaya babalikan natin siguro bro.
Sige, sige bata ha, uuwi na kami ha.
Oo.
Oo. Parang umiiyak pa bro eh.
Oo.
Tayo na. Tayo na bro.
Sige, sige bro. Ayan mga idol, no? Lalabas na kami mga idol.
Ayan guys.
Hindi na kami magtatagal mga idol, no? Kasi Siguro pakiramdam mga idol.
Grabe mga ka-idol.
Ayun. Okay. Kalap na yun.
Ayan, naririnig natin mga ka-idol yung bata guys. Yung isang bata mga ka-idol umiiyak pa.
Mga
Ayan, naririnig nyo di ba? Umiiyak pa yung bata guys. At saka yung isa guys, sumasagot talaga. Ayan.
nagpapaano na kami mga idol.
Maraming salamat sa inyong lahat guys sa panonood no. Ayan, so comment kayo dyan pag may nahagip yung kamera natin guys.
Mga idol, hanggang dito na lang po yung
Ilolocate natin yan. Saka paki ano guys, kung gusto niyo mga ka-idol na ma-featured yung video na ito mga ka-idol no.
mga idol, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung channel namin, no?
Ayan, pwede niyo kunin yung link nito guys.
And mga idol,
At saka pwede niyo ibigay sa mga video reactionist mga ka-idol kung may nahagip ba yung kamera natin.
dito na tayo nagtatapos mga idol. So, wala
Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys. Ben Survival at Riddick TV mga ka-idol, please subscribe to our channel mga ka-idol. And pakipindot ng notification bell para maging updated kayo sa susunod na may mga video. Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless po sa ating lahat.